Mga kaagoy, natagpuan nga tayo sa night market ng Urdaneta.
May ang
Pinakauna-unahan nga nagsiserve nga dito ng kaleskes. Sa halagang one hundred pesos ay matitikman mo na nga ito.
nas ay at
Grabe nga ang kanilang serving, agoy. Eto na ata ang pinakauna-unahang nagsiserve nga sa night market ng Urdaneta.
ta
Etong natagpuan natin na isang kaleskes na talagang recipe pa nga daw ito ng kanyang ama.
nas ma nasa ay
Mura nga lang ang kanilang isang sukat sa one hundred pesos ay matitikman mo na nga itong kanilang kaleskes na napakaraming ang laman loob. May mga iba pa nga silang ino-offer nga dito na ulam.
alam pero
Kung hindi na bago nga ito sa inyo, pero kapag nasubukan nyo ito ay bagong recipe nga na panlasa na matitikman nyo. Sa bawat pagsubo at paghigop nga ng sabaw, nood talaga ang sarap nga ng kanilang kaleskes nga dito sa night market ng Urdaneta.
nyo ay ta
Pwede nga kayong mag-take out at dine in.
at in
Ganito nga karami ang kanilang serving sa halagang one hundred pesos. Basta kaleskes talaga ang pinag-uusapan, iba talaga magluto ang Pangasinan.
bas mas
Pa-level up ng pa-level up ang lasa. At kapag naubusan nga kayo ng sabaw, pwede nyo ulit palagyan. Kapag trip nyo naman ng dugo, pwede nyo naman kayo magpalagay sa kanila.
la
Optional na nga lang ito mga kaagoy. Yung iba nga sa atin ay bawal nga ang ganito.
to
Saan kayo makakakita ng ganitong kaleskes?
na
Harap-harapan nga nila itong niluluto at binebenta nga sa atin. Kung titignan nyo nga itong tuwalya, napakalaki nga.
atin talaga
Ang pinapakuluan nga ito ng matagal sa harapan nga natin.
min
Marami nga iba't ibang klase nga ng laman loob ang andito. Kaya kung magagawin nga kayo dito sa night market ng Urdaneta, daanan nyo na nga ito para matikman ang kanilang kaleskes.
kaya da op
Open nga ito ng alas singko hanggang maubos nga ang kanilang benta. Nasa bandang duluan nga sila mga kaagoy.
ta
Kapag may nakita nga kayong kumukulo na kaleskes, ibig sabihin yun na nga yun.
uy pagdating
Tingnan naman sa kanilang sabaw ay meron na nga timplado.
hin so
Hindi maalat kundi sakto. Suportahan nga natin ang munting negosyo na talagang pangmasang presyo at lasa.
no
Kaya ano pang hinihintay nyo?
ta
Kung trip nyo ang ganitong mga pagkain, patagalin.
wag nang den
Dahil sa pagbili mo pa lang dito ay talagang masasatisfied ka. Habang niluluto nga ito, grabe yung bango.
ha
Mula entrance hanggang dulo ay talagang amoy.
mo at
Masarap nga daw ito kapag binubudburan ng kalamansi. Mas umiiba at talagang kakaiba ang lasa.
si
Agoy!